Ganyan. Hi guys, welcome back sa ating YouTube channel. Musta na kayo? Dito pa rin tayo guys ngayon sa aming barangay. Dito sa Samar. Tingnan nyo barangay namin guys, oh. May mga manok, may mga gulay-gulay. Pero ang highlight talaga natin guys ngayon, pumunta sa ilog namin. Napakalaki ng ilog namin guys, tsaka malinis, daming isda. Tsaka dadaanan natin guys yung bukod sa may patubig naman yung barangay namin, mayroon parang water, talagang may tubig talaga, may mga ano, may mga hose. Pero dito mayroon kaming igiban na labahan na one to sawa, isang banlawan lang. Tour ko kayo dito, oh. Hindi mo na kailangan mag tatlong banlaw, isang banlawan lang, ayos na. Maligo guys yung kalabaw, nakikita niyo, oh. Lob-lob siya, oh. You know, bimbo, ay, ano?
Sa kita niya ni ira kay iro kay nag-aalog.
<laughs>
Alog.
Dire-diretso talaga tubig dito, day, ano?
Ha?
Dire-diretso, oh.
Dito ni Manila may dasugad he.
Ah, Manila ito, biyay.
<laughs> Bangin gud man. Lamang ka. Bisan daw na pagsasaro.
Oh, guys, oh. May kalabaw pa, oh. Oh, tingnan niyo yung kalabaw namin, guys. Tapos pupunta na tayo sa siyempre sa ilog. Ayan, karamihan hanap buhay namin talaga dito guys, kuprahan. Ayan, tingnan mo naman kuprahan. Maamo yan, oh. Tapos ito guys, pwede ito dito lagyan ng ano, palay. Yan dati maisan yan, ngayon nyugan na eh. Yan, kita nyo ilog namin guys, ang laki, no? Pwede kaya ang gawin itong Pasig Esplanade, ay hindi, Samar Esplanade guys.
Ano? Ano pa yan? Baba tayo guys, baba. Dati nung nagbibinata ko guys, na namamana ako dito, ang lalaki ng tilapia dito tsaka karpa. Ayun oh, kita kung makikita nyo lang ang laki ng daming isda sa ilalim oh. Dati ito may simento to dito sa katagalan guys, hindi na naalagaan. Kaya kita nyo oh, na ano na eh, kinain na ng ilog kasi nga natumba na rin yung puno. Ano haba niyan guys, hanggang doon yun oh. Doon sa may ano oh. Daming isda yan dito. Ayan oh. Ang luwag talaga dyan. Kanina nakakita akong karpa guys, ang laki. Ayan, hanggang doon malinis yan guys, tubig na yan oh. Kita nyo, ang dami naliligo. Dito sa amin hindi problema ang tubig eh. Ayan oh. At tapos guys, ang daming kasili yan dyan oh. Lalo na yan dyan, mga kasili yan sa ilalim. Ang lalim ng tubig na yan eh. Tapos hanggang doon pa yan oh. Puntahan natin guys yung dating bahay ng kumpare ni Marcos, dating mayor ng bayan namin, pero dito sa barangay namin nagpatayo ng ano, ng bahay. Pero ngayon medyo sira na rin, pero tingnan natin guys. Bahay ito dati ng kumpare ni Marcos, yung senior. Ito naman yung nanay niya. Ito yung nanay niya. Talaga niya sila nalublob. Malilim. Looban niyan guys ng kalabaw yun.
Ito bahay yan ng kapatid ko. Mga lumang bahay na kasi to guys eh. Yan yung bahay niya yan. Ang pagitan ng bahay namin dito guys ay malalayo. Kaso dito kahit probinsya may ano, may internet, may wifi, may data, saka siyempre may tubig. Bukod sa tubig na tabang, may tubig na galing talaga sa ano, na binabayaran. Daming kakao. Ito yung puno ng kakao guys, oh. Walang bunga. Yung sinasabi ko guys na bahay dati ng mayor dito sa bayan namin na kumpare ni Marcos. Oh. Ang laking bahay niya, no. Kita nyo, oh. Hanggang doon yan sa kabila, oh. Pero ngayon, siguro simula nung nagkaisip ako guys, ganyan na yan eh. May ano na talaga yan eh, giba-giba na pero hindi na pinaayos. So tingnan nyo. Ayan, oh. Ang kwento sa akin guys, ano daw yan, kumpare daw ni Marcos na mayor ito. Pero mayor daw ito dati. Oh, pero hindi ko na yan naabutan eh. Pero sabi nila mayor daw ito ng ano eh, ng bayan namin na kumpare ni Marcos, yung senior ha, hindi yung junior, yung senior oh. Malaki yan. Parang mansion yan dati. Siguro yung bahay na yan mahigit 100 taon na yan guys, or mga 80 years old. Ayan oh. Ito yung gate niya guys oh. May gate siya eh. Puntahan natin sa kabila oh.
Mayroon siyang gate eh. Yan, tapos may bakod dyan hanggang doon. Ang laki nito guys oh. Ngayon ginawa na siyang lutuan ng kopra. Ayan oh. Ito yung bakod niya guys oh. Ang luwag nito guys oh. Dati hanggang dyan bahay yung ano na yan dyan, yung masukal na yan dyan, mga puno. Ano yan, bahay pa yan dati, nagiba yan dati, ginagawa namin tulugan yan eh. Ang laki ng compound nito eh. Dito na ano na lang siguro ng bagyo. Dito bahay pa rin yan dati oh, hanggang dito eh. Nagiba na lang ng bagyo yan oh. Dati ginawa pa itong co-op dito. Ito naman kahoy, mga sinauna pa yan oh. Gando no. So yun lang guys, maraming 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 salamat po. Please like and subscribe. Thank you. Ito yung barangay namin guys. So tingnan nyo. Yung bahay. Ang lalayo ng pagitan no. Kalsada namin medyo bulok na. Shout out sa mga nag-aayos ng kalsada dyan, DPWH or local government ng Paranas. O giba-giba na po yung mga kalsada namin. Baka naman. Tapos dito, oh, walang ano yan. Walang mga bahay. Tapos dito guys, ito. Dati itong ano eh, court eh. Dati itong court dito oh. Ayan, oh, hanggang doon, yan oh, walang mga bahay, puro nyogan yan. Ito yung, pero dito sa barangay namin guys, kahit ganito to, may ano to eh, may internet, may tubig, may data. Kung ano makikita nyo sa malalaking syudad, mayroon din dito. Kaso nga lang ganito, probinsya-probinsya talaga. Ikaw na, duty dyan, day? Ha?
Kami, Aris. Hindi lang tani ako basit mag-duty.
Ayan yung barangay hall namin guys. So ayan, real property tax amnesty. Ayan oh. Eh, basketball court dito guys. Nung panahon ko, maliliit pa kami. Ito yung basketball court. Pero ngayon linipat na ito kasi nga may ano na, may covered court na kami. Ayan oh. Basketball court namin no. May puso pa ng saging, may tricycle pa. Ah, ito yung sidecar namin guys oh. Ito yung sidecar ng utol ko. Ayan oh, tinanggal lang dito. Buo pa naman eh. Di siguro, bakit, di ko alam bakit niya tinanggal. Ayan yan oh. Sidecar ng ano namin, motor.
Tapos ito naman dito guys yung simbahan. Ayan, ang Catholic Church. Maliit lang pero sa ngayon mukhang pinalalakihan na nila. Ayan, oh, pinaayos na. Parang may renovation na mangyayari. Ayan, ayan yung ano nila. Catholic Church na simbahan dito sa amin. Likod lang ng bahay namin. So yan naman yung bahay namin. Siyempre lumang-luma na yan. Yung taas niyan kahoy. Yung baba semento. Oh. Tapos ito yung paligid. Ayan, naririnig yung mga huni ng ibon. Ganito sa probinsya guys. So ayan yung bahay namin. Oh.